Alright, welcome back to R A Paints T V. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko at interesado ka sa mga ganitong content, hit mo na yung subscribe button and then yung bell para updated ka pa sa mga videos na i-upload natin dito. Right? So, ang pag-uusapan po natin ngayon is all about samurai paint tips and tricks. So, related po ito doon sa vlog natin na nakaraan na eight common mistake using spray paint or samurai paint. So, tara, simulan na natin. Alright, bago po tayo magsimula ay disclaimer po muna tayo, no? Uh, ang ibabahagi ko po dito ay base lamang po sa aking karanasan, mga na-encounter kong uh, pagkakamali uh, gamit ang spray paint or samurai paint. Kaya isineshare ko sa inyo para hindi na kayo dumaan sa ganitong pagkakamali at maiwasan yung uh, masira yung inyong project at hindi rin masayang yung pera nyo. Okay, ang unang tip o ang unang tricks na i-share ko sa inyo is yung pagkalog, no? Uh, i-shake muna natin ng maayos yung spray paint na binili natin bago natin ito gamitin. Kasi na-encounter ko to nung unang akong uh, nag-D I Y dun sa motor ko. Dahil sa sobrang excited ko na mapinturahan na yung kaha ko. Pagkabili ko ng spray paint, ginanyan ko lang, saglit lang. Tapos in-spray ko na. Habang ini-spray ko siya, tuloy-tuloy na pag-spray, hindi ko na siya kinakalog. Tapos uh, mga kalahati na yung laman niya, wala na siyang pressure. Tapos yung lumalabas, buo-buo na, medyo malabnaw na rin. So, ang kailangan pala dito is i-shake muna natin ng at least two minutes pag ganito. Huwag natin kalugin ng pag ganun kasi pag pag ganito yung kalog natin, may tendency na uh, mabasag yung jolen niya dun sa loob. Tapos pag in-spray na natin, masisipsip ng straw and then babara dun sa nozzle. So, ang technique dyan, ganito lang yung pag-shake natin at least two minutes bago natin gamitin yung spray paint para uh, maganda yung buga niya tapos hindi siya magkaklag. So, ayun po. Ang pangalawang tip naman po na i-share ko sa inyo is yung distansya ng pag-spray natin or ng pagbuga natin, no? Kasi nung unang gamit ko niyan, ah, gusto ko kasi mapuruhan na kaagad yung kulay yung kaha. Kaya ang ginawa ko, tinutok ko masyado yan, ganyan kalapit. Ah, kalahating dangkal lang yung distansya. Kaya tapos ang bagal pa nung ah, pagbuga ko, kaya medyo napupuruhan talaga yung kaha. Kaya ang nangyari, nung pag-spray ko, mga tatlong balik pa lang, tumulo na yung pintura. So nagkaroon ng tulo. So pag ganun, problema yun, uulitin nyo yun. So ang technique dyan para hindi nyo ma-encounter yung ganung problema, ang distansya nyo is isang dangkal mahigit. Tapos yung pag-spray nyo, huwag nyo balik-balikan yung part na nabugahan nyo na. Balikan nyo na lang yun sa second coating kung meron man kayong hindi natamaan. Tapos dahan-dahan lang yung pag-swing ng kamay nyo or pag-spray nyo para matamaan lahat yung parte ng kaha or kung ano man yung pinipinturahan nyo. At saka pag masyadong malayo naman, uh, pwedeng magkaroon din ng orange peel kung familiar kayo dun sa balat ng orange, no? Parang may butas-butas. Kasi nga natatangay ng hangin yung spray natin dun sa pintura. Kaya dapat hindi masyadong malapit, hindi rin masyadong malayo. Uh, isang dangkal, okay na yan. Tapos huwag masyadong mabilis, huwag masyadong mabagal yung pagbuga natin. So ayun. Ang pangatlong tip naman po na i-share ko sa inyo is yung uh, interval every coat, no? Uh, kapag nag-spray ka na, palipasin mo muna ng ten to fifteen minutes bago ka mag second coating. Kasi uh, ako dati, Uh, one minute to two minutes pa lang gusto ko na ulit patungan. Yung kapipintura ko pa lang dahil gusto ko agad matapos na agad. Uh, kasi pag gano'n ang ginawa mo, basa pa yung unang pintura mo, tapos pinatungan mo kaagad uh, within one minute or two minutes, pwedeng kumapal na yung patong mo dun sa part na yun, tapos bubukol yun. So hindi magiging pantay yung output mo. May makapal at may manipis na area. So dapat ang, ang interval mo dyan every coat, uh, ten to fifteen minutes para maganda yung magiging output mo. Uh, pantay yung pagkakapintura mo. So ayun po. Apat na tip naman po na i-share ko sa inyo is yung drying under uh, direct sunlight, no? Uh, kasi dati yung pininturahan ko kulay puti. Tapos ibinil, pagkatapos ko siya pinturahan, uh, ibinilad ko siya sa araw. Sobrang init noon, tirik na tirik yung araw. Ang nangyari, mga siguro two hours ko ibinilad sa araw. Pagkuha ko ng pininturahan ko, uh, manilaw-nilaw. Manilaw-nilaw, tapos may mga crack-crack na maliliit, cracking. Kaya pala nagkakaroon ng gano'n kasi nga nakatutok sa araw, sobrang init, kaya nagka-crack yung pintura. So ang technique dyan para maiwasan nyo yung ganung problema, ah, pag magpapatuyo kayo ng project nyo, huwag nyo na lang ibilad sa rekta sa araw, lalo na yung mga light color, kasi posibleng manilaw yun eh. Tapos magkaroon ng crack sa sobrang init. Kasi ang proper curing time niyan, kahit hindi mainit, within twenty-four hours, kahit walang init, basta hindi maulan, mainit yung panahon, ah, sa loob lang siya ng compound nyo, o basta may bubong, matutuyo pa rin yan. Mas maganda pa nga yung tuyo nun eh, kasi nga, ah, na-cure talaga na nawala na yung chemical doon sa pintura. Nawala na yung amoy, ayun po. So last but not the least, yung panglimang tip na i-share ko sa inyo is pagkatapos yung magpintura, and then may mga natira kayong pintura sa lata, hindi nyo pa siya naubos. Halimbawa katulad nito, meron pa kayong mga tira na ganyan, karami or ganito. Para maganda pa rin yung paggamit nyo nito, next project nyo, ang technique dyan, ah, babaliktad nyo siya, nakaganyan siya, di ba? Nandito yung nozzle sa baba. Pag bumaliktad na siya, ibig sabihin yung hose ng nozzle niya nandito. Wala siyang makukuha pintura. And then ipe-press nyo sa ilalim yung nozzle para lumabas yung laman ng hose at saka ng nozzle. Hindi siya titigas or matutuyo dun sa nozzle kahit na i-stack nyo siya. So next project nyo, smooth pa rin siya. And then after nun, pag gagamitin nyo siya ulit, kahit na-stack siya ng isang linggo, uh, isang buwan, bago nyo siya gamitin, uh, ibabad nyo muna siya sa mainit na tubig. Ilagay nyo sa tabo yung mainit na tubig, uh, mga kalahati lang hanggang dito, babad nyo lang siya within two minutes. Uh, paggamit nyo uli nito, napakalakas uli ng pressure niya. Subok na subok ko na po yun. Kapag itinabi nyo yung pintura, baliktarin nyo, press nyo yung nozzle para lumabas yung natirang pintura dun sa nozzle. And then pag gagamitin nyo na siya uli, ibabad nyo muna ng two minutes sa mainit na tubig para magkaroon uli siya ng pressure na marami. So ayun po. And then, eto pwede itong itabi. Pero dito po sa katulad ng mga two K series, hindi to pwedeng i-stack. Kasi four to five hours lang yung lifespan nito. Kasi titigas na siya gawa ng uh, hardener. So pag ito yung mga ginagamit ng two K series, yung iba pamilyar na dito, hindi to pwedeng i-stack. Once na-activate na to, four to five hours lang dapat na-consume mo na to. So ayun po. So ayun po, sana ay may natutunan kayo sa ating five tips for today. At kung bago ka pa lang ulit sa channel ko, ay pakihit mo na yung subscribe button at yung bell para update ka pa sa mga videos na i-upload natin dito. Muli po, maraming salamat.